Isang nakakatuwang balita ang bumungad sa atin ngayong araw. Ang anak ni Paulo Avelino, si Aki, ay umamin na siya'y sobrang excited sa nalalapit na kasal ng kanyang ama kay Kim Chiu. Matapos ang ilang buwan ng pagiging magkasintahan, sina Paulo Avelino at Kim Chiu ay nagdesisyon ng magpakasal. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources, hindi inaasahan ng marami ang mabilis na pag-usbong ng kanilang pagmamahalan. Ngunit, para sa kanila, sapat na ang panahon na iyon upang makilala at mahalin ang isa't isa. Ang kanilang love story ay nagsimula sa isang proyekto kung saan nagkasama ang dalawa. Sa simula pa lamang ay kapansin-pansin na ang kanilang chemistry, at hindi nagtagal, naging opisyal ang kanilang relasyon. Sa kabila ng kanilang mga busy schedule sa kani-kanilang karera, nahanap nila ang oras para sa isa't isa, na nagpatibay sa kanilang relasyon. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Aki ang kanyang nararamdaman tungkol sa kasal ng kanyang ama. Aniya, excited na excited po ako. Gustong-gusto ko na makita silang ikinasal at masaya po ako para sa kanila. Ang mga pahayag na ito ay nagbigay ng kilig at tuwa sa mga tagahanga ng magkasintahan. Maraming fans ang nagulat nang lumabas ang balitang magpapakasal na sina Paulo at Kim. Ngunit sa kabila ng bilis ng kanilang desisyon, pinatunayan nilang ang pagmamahal ay walang pinipiling panahon. Isa sa mga fans ang nagsabi, napaka-sweet nila. Deserve nila ang isa't isa. Masaya kami para sa kanila, lalo na't magiging bahagi na rin si Aki sa kanilang pamilya. Marami rin ang nagsasabing ang bilis ng kanilang desisyon ay dahil sa kanilang maturity at tiwala sa isa't isa. Ang social media ay agad na napuno ng mga mensahe ng pagbati at suporta mula sa kanilang mga tagahanga at kaibigan sa industriya. Ang hashtags na hashtag PauloKimWedding at hashtag KimPauloLoveStory ay trending pa nga sa Twitter ilang oras matapos nilang ayanunsyo ang kanilang engagement.
Ang kanilang kasal ay inaasahang magiging isang intimate celebration na dadaluhan ng kanilang mga pamilya at malalapit na kaibigan. Makikita rin dito ang pagsasama-sama ng mga pamilya nina Paulo at Kim, na lalo pang nagpapakilig sa kanilang mga tagahanga. Ayon sa mga malalapit sa kanila, pinaplano nilang magkaroon ng isang simpleng seremonya ngunit puno ng pagmamahal at kasiyahan. Habang papalapit ang araw ng kasal, mas lalong dumarami ang mga nag-aabang at nagdarasal para sa kanilang masayang pagsasama. Tunay ngang isang inspirasyon ang love story nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Sa kabila ng mabilis na takbo ng kanilang relasyon, pinatunayan nilang ang pagmamahal ay walang pinipiling panahon. Bukod sa excitement ni Aki, maraming tao rin ang nagbigay ng kanilang suporta at pagbati sa dalawa. Maraming fans ang nag-aabang sa kanilang mga posts at updates tungkol sa kanilang wedding preparations. Sa kabila ng kanilang busy schedule, sinisiguro nina Paulo at Kim na mayroon silang oras para sa isa't isa. Ayon sa kanila, ang kanilang relasyon ay mas pinagtibay ng mga challenges at pagsubok na kanilang hinarap. Sa isang panayam, sinabi ni Paulo na si Kim ang kanyang the one, at hindi na siya maghahanap pa ng iba. Samantala, si Kim naman ay nagsabi na si Paulo ang katuparan ng kanyang mga dasal at pangarap. Ang kanilang mga pahayag ay nagbigay inspirasyon at kilig sa kanilang mga tagahanga, na lalo pang nag-udyok sa kanila na suportahan ang dalawa. Habang papalapit ang kanilang kasal, patuloy ang pagsusumikap nina Paulo at Kim na paghandaan ang kanilang hinaharap. Ibinahagi ni Paulo na plano nilang magkaroon ng sariling pamilya agad-agad matapos ang kasal. Gusto nilang bigyan ng magandang kinabukasan si Aki at ang kanilang magiging mga anak. Nagpaplano rin sila ng kanilang honeymoon, at inaasahang magiging isang memorable trip ito. Marami ang nagsasabi na pipiliin nila ang isang romantic destination upang lalo pang mapagtibay ang kanilang pagmamahalan. Habang papalapit ang araw ng kasal, mas lalong dumarami ang mga nag-aabang at nagdarasal.